My vlog. Ayan guys, nandito ako sa ayan, sa Causeway Bay. Dito sa my ground. Welcome to my vlog. To this video guys, maghatid tayo ng alaga ko dito sa may dito. Meron siyang lesson na running. May training siya sa running. Kaya dito tayo sa Causeway Bay. Nandun yung alaga ko. Nanguna na sa akin. Nauna na sa akin guys yung aking alaga. Guys, dito tayo. Kasi yung alaga ko nandoon. Ayan yung kalsada. Saka, ito yung library. Yan, library. Yan, library. Nandun yung alaga ko. Hindi ko pwede ipakita. Dito lang yung sa view. Ganun ang view. Guys, dito ako. Causeway Bay. Ito pwede ito maglakad-lakad, magtakbo-takbo. Ayan guys. Doon. Kaya maghintay ako ng alaga ko. Hindi ko alam kung anong
O ayan guys, biglang umulan habang nagtitraining yung alaga ko ng running. Kaya sumilong muna kami dito sa may gilid, sa may waiting shed. Kaya ganyan talaga pag may alaga ang bata. Ayan, kahit saan ka pupunta, kahit saan saan na lang kayo pumupunta kasi nga kailangan mong kasama mo siya. Kaya yan guys, yung time na yan, lumipat kami sa kabilang ano, sa kabilang may building doon kasama yung mga coach kaya alaga ko. Buti na lang may dalang payong yung coach, taka ako, buti na lang nakasombrero ako kasi nga yung ulan pinaano muna namin, pinatigil ng konti. Kaya thank you for watching guys.